Welcome back to my channel guys. Uh, for today's vlog, magluluto tayo ng ginisang upo. Ayan ang ating menu for today's. Ayan. Panoorin niyo ang aking pagluluto guys. Mag-umpisa tayo sa paghihiwa ng sibuyas at kamatis. Ayan. Ayan, natin ating sibuyas. Meron tayong bawang. Tapos, islice natin ang ating kamatis. Nandito kami sa aming kitchen guys. Uh, Filipino kitchen. Kasi ang kitchen dito, magkakahiwalay. May kitchen dito ng ibang lahi. Yan ang ating sangkap guys. Sibuyas, bawang, kamatis. Tapos ang gagawin natin ay mag-slice, magbabalat naman tayo ng ating upo. Ito ang upo dito guys, oh. Ibang korte. Parang bangka. Ayan. Ayan guys. Ang ating upo. Medyo maliit ang ating kitchen. Bukod natin yung ating mga sangkap dito sa isang lalagyan. Ang ating kamatis at bawang. Ayan. Hinuhin ko lang ng konti yung ating bawang guys. Kasi malapit na ang tanghalian guys. Kailangan natin magluto. Ayan. Okay. Hugasan ko muna ang ating sangkalan. Alright. Okay. Hugasan ako ng sangkalan guys. Ngayon ay magbabalat naman tayo ng upo. Parang magulang na yung upo ko nabili guys. Parang magulang na ito. Hindi pa kaya magulang to?
Magulang na talaga.
Ha?
Magulang na.
Pwede pa ito?
Oo naman.
Nako. Ang talas ang ating kutsilyo pa. Hmm. Ah, pwede pa. Pwede pa to. Yan o. Pwede pa yan. Magbabalat muna ako guys para ano. Para natin lulutuin. Medyo magulang na ating upo pero pwede pa to. Kailangan lang dito ay ano, tibay ng ngipin pagkain. Yan. Mag-slice na tayo ng ating ano. Nagbabalat na tayo.
Medyo matalas ang kutsilyo natin ah. Medyo matalim ah. Wala tayong pambanat na ano eh. Yung ano tawag doon. Ayan natin yung balat-balat. Okay, yung kalahati guys, nabalatan ko na. Upo. Yung pang kalahati. Mahirap magbalat pag masyadong malaki. Meron din nga pala tayong pinipritong isda guys. Ayan o. Ayan. Pangulam sa upo. Ayan. Ano yan? Tinatawag na uh, hasa-hasa. Isdang hasa-hasa. Ayan, tama-tama yan guys sa ating prito, sa ating ano, gulay. Kaya samahan nyo ako sa aking pagluluto ngayong araw ng Linggo. Ayan. Yan ay araw ng Linggo. Ah, Lunes pala ngayon, Lunes. <laughs> Pati araw nakakalimutan ko na. Lunes ba ngayon? Alright. Wala kasi tayong pambalat na ano, maganda. Kaya kutsilyo lang ating pinambabalat. Ayan. Ang ating ano, pinagbalatan. Ayan guys, oh. Upo. Ito ang ating gigisahin. Upo. Hugasan muna natin para malinis.
Slice na natin. Ito kasi ang napili kong upo guys, eh, napili ko sa bak sa tindahan. Yung iba doon eh, papangit na ng itsura. Kaya ito ang pinili ko ay medyo medyo may magulang-gulang na rin pala siya. Pero pwede pa naman siyang ano, pwede pa naman siya. Magulang-gulang na lang siya pero okay pa naman. Alright, alright. Yan, tapos i-slice natin ng pahaba yan. Ang ating upo. Ginisang upo. Yung kasama ko guys, ang nag, siya nagpiprito ng isda. Okay. Bukasan natin to, sayang to. Nalaglag. Ano? Ano, kasi lalagyan, nakalimutan ko. Ano ano?
Yun o. Plastic yung ano. Kaserola kaya ano.
Sa'yo ito.
Oo.
Ayan guys, ang ating kaserola, ilalagay ko muna dito yung i-slice ko ano, upo. Para ano. Mag-uupo muna tayo guys para budget guys, budget. Ang pangsahog natin nga pala dito guys ay ano, yung baka.
Gagawin natin dun sa baka guys, yung ulam namin kanina, baka yun eh may natira pa. Yun ang gagawin natin pansahog. Para naman magkasabaw. Huwag na natin kapinuhin ang gayat guys. Ito may kumukupis pa. Pag naluto. Ayan. Magulang na yung buto niya oh. Hindi natin sasama yung buto guys kasi ito medyo magulang na yung buto. Hindi natin mangunguya yan. Baka yung pustiso ko ay matanggal dito pag sinama natin yung buto, yung malutong na. Malutong na yung buto. Ayan oh. Pangit ng mga tindang kalabasa dun. Magulang. Lagyan natin buto. Hindi natin sama yung buto. May magulang na. Ayun, tapos na yung kasama ko magluto ng prito guys. Pritong tamban. Iniwan niya na ako dito. Kasama ko na sa kwarto yun, yung nagluto ng prito guys. Kasama kami sa kwarto.
Okay, patapos na magluto, mag uh, patapos na mag-slice ng ating gugulayng upo. Tinatanggal ko lang yung buto guys kasi <coughs> medyo makunat. Ah, medyo ano, magulang na. Ayan, oh, yung buto niya guys, oh. Medyo magulang na yung buto niya, oh, ng upo. Ayan, oh. Kita nyo ba yan guys? Tinanggal ko, hiniwalay ko. Ito naman yung ating ano. Ito naman yung ating upo guys, oh. Iyan. Yan, kukupis pa naman yung pag naluto. Kaya, ating sahog guys, bawang, sibuyas at uh, kamatis. Ayan, bali yung ating pansahog na baka ay pinapakulo ko na guys ito. Ayan. Malambot na yan guys, dating ano yan, adobo na yan guys. Eh, bali gagawin ko, isasahog ko na lang yung aming tirang ulam na baka. Ayan, pinapakulo ko pa siya para ano, matunaw yung medyo may sibo siya. Bali nagpapainit na nga pala ako ng tubig guys dito sa ating munting kaserola. Ayan. Init na ako ng mantika guys. Para luto natin, lutuin na natin ang ating bawang. Okay. Sunod na natin ang bawang guys, bawang. Sa kumukulong mantika. Papulahin lang natin ang ating bawang. Tapos susunod na natin dito ay sibuyas. Ayan. Alright, ayan, medyo mapula na guys ang ating bawang. Ayan. Alright, lagyan na natin ng sibuyas guys.
Simpleng luto lang ulit ito guys. Simpleng luto pero masarap to. Kasi may sahog siyang baka guys. Yung adobong tira namin, ang ginawa ko, siya namang iasahog ko dito. Yung ulam namin kanina at kagabing adobo na baka, ay siyang gagawin kong pansahog. Ayan o. Kumukulo na. Ayan. May timpla na ito guys. Adobo na baka na to. Bali, masarap na pansahog yan. Yan, pag luto-lutuin ko lang yung sibuyas guys. Gawin natin ang ano pa, bagay yung sibuyas. Saka natin ilagay yung kamatis. Okay, ito na yung ating sibuyas at bawang. Sunod na natin itong kamatis guys. Ayan. Sahog na natin yan. Ang ating kamatis. Hindi ko na niliitan ng slice ng kamatis guys. Okay lang yan. Takpan lang natin ng ilang minuto para maluto yung ating ano, sibuyas at bawang kamatis. Ilalagay natin itong upo dahil luto na yung ating mga pansahog na ano, sibuyas, kamatis, bawang. Sunod na natin itong upo, ilagay. Saka natin tatakpan. Ayan. Ayan, no, puno. Saka natin takpan ng ilang minuto. May natira pa, sayang. Okay. Ayan, takpan lang natin ng ilang minuto guys. Halo na natin guys yung ating ano dito, itong baka kong pinakulo kanina. Ihalo na natin para magkaroon ng lasa. Ayan. Yan ang pinakasahog niyan. Saka natin siya tatakpan. Ayan, oh.
Tingnan natin yan kung gaano kasarap yan mamaya. Gagamit nga pala tayo ng konting tubig guys kasi ang upo naman ay nagtutubig yan. Konti na lang ilalagay natin tubig. Kalahating ano lang. Kalahating baso lang na tubig. At hayaan lang natin kumulo um, sa maluto. Yan. Takpan ulit natin ng ilang minuto ang ating upo. Maglalagay na rin tayo ng bitsin sa ating niluluto. Gamit tayo ng bitsin. Sabi ng bitsin daw ay pampasarap yan. Okay, kumukulo na siya guys. Haluin na natin. Hintayin na natin maluto guys. Ilang minuto, luto na yan guys. Nandiyan ang lahat ng sahog. Tapos ang kulang na lang natin ay pampaalat. Yan, toyo. Dito ko na ilagay ang, ang toyo guys sa baso kasi baka mapasobra. Dito ko na sinalin bago natin ihalo. Maglalagay na tayo ng toyo. Yan, kulong-kulo na siya. Timplahan natin. Nang sumarap. Haluin lang natin hanggang sa maluto ang ating upo. Ayan, simpleng luto lang ito guys. Simpleng luto ni Unisan to. Simpleng luto. Ayan, saka natin ulit takpan ng ilang minuto ulit. At saka natin titikman kung tama na ba yung alat. Ayan guys. Malapit nang matapos ang ating nilulutong ano, ginisang upo. Kaya abangan nyo ang aming ang aking menu. Ilang minuto na lang guys, tapos na ang ating pagluluto. Ating nilulutong upo, patapos na siya. Malapit na siyang maluto guys. Ayan. Andiyan na lahat. May timpla na yan guys. May alat na yan. Mayroon na rin bitsin. Ayan. Ayan. Thank you for watching guys sa ating mga nanonood dyan, sa ating mga subscriber, silent viewers, sa ating mga member at uh, mga super chatter. Thank you sa inyong panonood dyan guys sa ating menu for today's, ang ginisang upo with beef. Ayan. Thank you for watching guys.